Isang mapagpalang hapon sa ating lahat mga kalingap. Babalikan po natin si nanay. At hatiran po natin ulit siya ng kanyang ayuda. At ito po ang kanyang bahay mga kalingap.
Iya, sebenarnya berbakso tu. Oh, ya, kerang sen.
Labud mo magori ni. Namubudlay ni.
So,
Yo, hoy. Kenapa mana?
akit na po ako.
Oh, sige.
Yeah. Ay.
Yun po mga kalingap, at bisitahin ulit natin si nanay.
Bukay mataw ni tiya buto nambe.
Muling pagpunta natin sa kanya, tsaka ibibigay po tayo kay nanay ng kunting
Luru kembali ni ingat, ni ya ni sini sini. Kem, ini lok behem.
groceries.
Lu kemdengak paraton lo.
Binilan po natin si nanay ng biscuit,
Lo ni ya. Ini melasat lo.
kape, ayan. At
Rang ni.
Hoy, talebun.
kung magutom po si nanay, meron po siyang makakain.
Oh, sepalok kali maju.
Tabangan ka.
Kabangan kem.
Ano po. Ito po yung mga kamag-anak po lahat ito ni
Salamat po sa tulong niyo, sir.
Kahit konti lang.
nanay. Bumili rin po tayo ng tinapa. Tinapa po ang tawag po nila dito yan. Pero sa atin, pag nasa Luzon tayo, tawag po natin dyan sardinas. Kaya nung inutusan ako ng asawa ko, bibili ako ng tinapa sa tindahan. Ang sabi ko, wala naman silang tindang tinapa. Yung pala tinapa pala, yung sardinas po dito. <laughs> So, yun po mga kalingap, at ulit natin binili natin si nanay. Ito po yung kalagayan po ni nanay. At tingnan po natin kung ano pa po yung
Nene sih ya.
Suruh kerja.
maaari po natin maibigay sa kanya. Sa ngayon, yan po muna.
Lebih.
Asa pa pala si tatay yung nag-aasikaso pala sa kanya?
Tuit lo yung talah ko.
Ay, nandoon pa, sir.
Andun siya, no? Bali ito po.
Yung nag-asikaso sa kanya, sir, yung mama ko, sir.
Ay, mama mo.
Oo, yung magpaligo sa kanya araw-araw. Magpakain sa kanya, yung nanay.
Yung mama mo pala siyang nag-aasikaso. Bali, anak niya rin niya.
Oo.
Pang ilan ng mama mo na anak niya?
Filo yuk duir.
Bali, anim sila magkapatid, sir. Yung mama ko, ikalawa.
Pangalawa. Bali siya na lang dito. Bali, pag natutulog, siya lang mag-isa dito.
Dalawa sila, yung pamangkin niya kanina.
Ah, dalawa sila ng ano.
Nay, pagpasensyahin niyo muna, Nay, ha, yung nakayanan natin.
Mene kunye.
Mene
Mene gerini.
Salamat sa tulong niyo, sir.
Manam salamat.
Wala pong ano man, ma'am.
Manam salamat. Ye, mene kasi.
Talo ito si kubo.
Talo ye na. Manam salamat.
Kita po.
Monom sinye.
Niyo, salamat sa inyo.
Ma'am salamat siya.
Salamat.
Wala pong ano man, Nay. At kung ano, balik, kung ano meron po ako, babalik ulit po ako dito sa inyo.
Thank you, sir.
Para mabilhan ko po ulit kayo ng kung ano pa po yung iba pang mga pangangailangan ninyo.
Nang sasakit daan magito di ano.
Ito bitsuto. Yo.
Balik-balikan po natin dito mga kalingap si nanay. Sana po,
Yes, no.
hindi ko alam kung paano po eh. Sana, ang hiling ko lang po sana mga kalingap, mapagamot po natin si nanay kasi kita po natin yung kalagayan po ni nanay. Kita niyo po yung mga paa po ni nanay, medyo ano na.
Imo.
Naganyan na po yung paa niya, nay.
Ganyan na po, sir.
Ya, bayem.
Hindi niya na po may tutuwid yan.
Hindi na, sir.
Hindi na.
So, mga therapy po siguro ang kailangan po dyan. Pero sa ngayon po, ang pangunahing pangailangan po ni nanay, mga pagkain, gatas, ganun po. Mga insure po sana, no? Kasi ang insure, kahit hindi po siya kumain ng kanin,
Kira bandel batu biskuit ya.
maganda.
Kalau tinapa.
Malakas pa rin siya.
Lima magi.
Pero maliban po doon, yan yung sakit ni nanay. Hindi naman siya nilalagnat o ano.
Opo, sir. Hindi.
Saan niya po nakuha yung sakit ni nanay?
Ewan ko, sir, yung nag-alaga sa kanya, sir. Yung kapatid ni mama.
Ito na.
Yung nasa abroad na siya, sir. Tapos, nung nag-abroad na siya, ang mag-alaga din sa kanya yung nanay ko.
Paano kaya nagkakanya? Ano kayang sakit na dumapo sa kanya?
Ewan ko, sir.
Kasi kung stroke sana, pati yung kalahating katawan niya. Kaso yung paa lang po eh. Parang yung litid ng paa niya parang tumigas na.
Manam dun nih, yelen gublu pakalunye medi kontrabit.
Hindi niya na magalaw. Ano pa ba ibang masakit sa inyo, Nay?
Hindi mo tumdok ang kunye.
Sikmura? Yung sikmura daw po mga kalingap ang masakit kay nanay. Yun pa po yung tinuturo po yung nanay.
Yung dalawang paa niya, sir, ano, matigas.
Oh.
Hindi na maano.
Hindi na may tuwid talaga siya yung mga buto ni nanay lumaki oh.
Yung sa tuhod niya.
Nang grepo niya.
Hindi niya may tuwid na
Hindi na, sir. Kasi kung ituwid niya, sir, masakit.
masakit na. Ah, yung litid na nag-ano po dyan. Yung pinakaano natin, hindi siya yung litid, yung kulay puti.
Nangas mamo ko. Hindi
Grabe pa yung sakit po ni nanay mga kalingap.
Ito na video yun.
Kaya ano, dito po tayo madudurog ng gusto sa kalagayan po ni nanay. Grabe. Di bali po, pagka ano, balik-balikan po kita na no.
Mama,
Busin puli kan ukon ye.
Pagka ano, balik ako dito sa inyo.
Kemutilonya.
mana moto.
Matuk to.
Malam moto.
Sabi raw ni nanay mo.
Okay. Para dalaw-dalawin ko po. Kung ano po meron po sa akin at magsasadya talaga ako sa inyo.
Nga
At sa ngayon, yan po muna yung may papaabot ko po sa inyo, Nay.
Thank you, sir. Thank you po sa tulong niyo, sir.
Opo. At,
Satu dito makan po. Namun dito,
opo, kahit na
hindi tayo namin so sudah kami
si nanay po kasi ang lingwahe lang po kasi nila yung alam niyang sabihin. So, may nag-ano naman po sa atin, nagsasalin sa kanyang sinasabi. Ano sabi po ni nanay? Anong sabi po niya?
Ewan ko, sir. Wala siya masa... Ya, mo mo na kunye. Mo mo na.
Mama na temduk.
Aro mo na kon. Hindi niya alam, sir.
Sabi raw ni nanay, masakit yung ano niya, yung
Sikmura. Hindi pa po naipapagamot si nanay.
Wala, sir. Hindi, sir.
Sa kakulangan din po nila dito mga kalingap.
Kasi wala kaming pera, sir, kung ano.
Sa financial po talagang tanging problema po dito mga kalingap.
Kasi,
Kaya yung mga kamag-anak niya kahit na gustuhin po nila na ipagamot si nanay, wala rin po silang kakayahan para madala sa doktor. Kasi kita naman po natin mga kalingap yung kalagayan po talaga nila dito.
Magin na view mo, magin sekali, magin sekali,
Sa pagkain pa lang po, isa na rin po naging problema po nila.
Nah, dong de sna lagi ba school.
sekali terus
Kaya di rin po nila may pagamot po si nanay.
Ini view mana? Loy. Itu
Bale, para napasyalan po natin dito si nanay mga kalingap at hindi natin siya pababayaan.
ini di nanay.
Tignan natin kung anong may tutulong po natin sa kanya.
ang sulok na.
Itu nih, mau kayak itu nggak lu. Itu eh.
So magdadalawang taon na rin nung may sakit siyang ganyan.
Itu nih, saya demi kita beli.
Kasi yun ang sabi po nila sa akin kahapon.
Itu tambah.
Kasi binalikan lang po natin siya ngayon.
Sampai bayar.
Para kahit pa paano po mga kalingap at nakapagpadala tayo sa kanya ng tinapay kung sakali magutom siya.
Talak.
Ito madali na lang pong lutuin ito. Kasi yung kasama po ni nanay dito, isa rin pong senior citizen.
Yung kanyang pamangkin. Binata yan ah.
Oo, sir.
Isang binata na senior citizen. So hindi po natin na nakakasama ngayon. Baka nasa kabilang bahay din po yun sa... May bahay ba yun? May bahay din siya ng sarili.
Wala, sir.
Mga dito talaga siya.
Oo, dito siya nakatira.
Di man tumutulo dito sa bahay po nila, no?
Hindi po.
Maganda lang po yung kanilang yero dito mga kalingap. Walang butas. Ang tanging higa lang po ni nanay dito sa ako na may foam yan. Yan lang po higaan po yung nanay. Wala rin po siyang unan. Ito, yan yung pinakaunan ni nanay siguro. So, dinadalaw-dalaw na lang dito yung ng mother mo para mapaliguan.
Oo. Araw-araw siya nagpaligo sa kanya, sir, yung nanay ko. Magpakain sa kanya. Maglaban ng mga damit niya yung nanay ko.
Yung mother po niya yung ano, yung nag-aasikaso kay nanay. Hindi naman na
Wala pa siya dito, sir. Nagtrabaho pa sa farm namin.
si ay nanay mo.
Yung nanay ko.
Hindi ko pa nakita nanay mo, no?
Nandito siya kahapon, sir.
Dito ba siya?
Oo.
Thôi để con chị của vệ sinh con.
Maliban sa sikmura niya, nay, maliban po sa sikmura niya, ano pa pong sakit niya nararamdaman niyo?
Mura mo timdo kom kunye.
Nó tâm đâu còn.
Dia dumatamlo
Maliban sa sikmura po niyo?
tulang na bin. Mga joint sa mga kamay niya, sir.
Yung mga ano, sa mga buto-buto talaga ang sakit ni nanay.
Yung masakit sa kanya. Pati ulo niya.
Pati ulo daw po mga kalingap, masakit. So, yung sa tuhod po ni nanay, masakit po mga kalingap.
Ulo tabali ba eh?
Yung mga joint po talaga.
Cái kia lắm.
Tignan niyo mo mga kalingap, ang laki na po ng buto ni nanay sa kanyang tuhod. Oh. Parang di yata pantay, no? Tapos yung daliri po ng paa ni nanay, di na rin niya po maituwid.
Đây là kamu dipicu. Anak kiure eh.
Parang nagano na rin po yung kumulubot
Đây là kamu ye.
Oh, yuk kenapa?
na rin po yung ano ni nanay.
Kurang ini itu yuk eh.
Yung kanyang mga
Itu yuk eh.
Aduh kamu.
daliri sa paa.
Gamot po talagang pangunahing para po kay nanay. Kaso nga lang, kahit na gusto nilang ipagamot, wala din pong kakayanan yung pamilya po ni nanay, yung kanyang mga anak. Dito po isa sa masakit po talaga sa ating mga mahihirap. Kaya na may sa kagustuhan natin may paggamot ang ating magulang, di natin magagawa kasi wala talaga. Mahirap po mga kalingap, masakit po talaga sa dibdib pag ganito nakikita po natin na kakaya na kalagayan. Si nanay, ilan sila magkakapatid? Wala sila dito?
Wala, sir. Namatay yung ibang kapatid niya, sir.
Namatay po.
Dalawa na sila nakatira.
Todo.
Doon sa Bagong Silang yung isang kapatid niya.
Sa Bagong Silang.
Labay.
Nakarating ako ng Bagong Silang. Saan kaya? Sa Bagong Silang Elementary, nakadating na ako dun eh. Ano daw?
Mayroon kundi. Masakit daw yung mga paa niya, sir.
Yung mga ano po talaga mga kalingap, yung mga joint ng kanyang mga paa. Kasi nga po, yan po nasa nagpapahirap po kay nanay. Yung kanyang mga joint sa buto. Saka yung sikmura niya, pati ulo, masakit.
Buong katawan.
Buong katawan.
Tama ba niya?
Kaya napakahirap po talaga mga kalingap. Mahirap ang maging mahirap po talaga. Ayan. Sige po mga kalingap at pagka, kung ano man po meron po sa atin at babalik po tayo kay nanay. Kung may makatanggap po tayo ng biyaya.
La,
At balikan po natin talaga siya. Di na po natin siya pababayaan mga kalingap. Kahit na gaano po kahirap yung daan po dito at babalikan ko po talaga si nanay. Sige po mga kalingap at
Bye-bye.
hanggang dito lang po ating vlog muna sa ngayon.
Munong Yeah.
At ingat po tayo lagi.
Bye-bye,
Ay, yeah.
Babayit na lo isang
Bye-bye, trok,
Munong ini.
Babayit na lo.
Bye-bye, trok. Kaya ang trok.
Hi. Hello.
Matalo. Yeah.
Eh, nakangiti na po si nanay mga kalingap.
Ay. Manang salamat.
Ayan.
Ayan, ngumiti na rin si nanay. Ngayon ko lang nakita si nanay ngumiti. <laughs> Nginingiti na lang po yung nanay yung kanyang karamdaman. Yan. Sige po mga kalingap at supportan po natin sila Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab, at buong team Kalingap.
Diyan mo.
Siyempre ang inyong abang likod po, Kalingap Turak. At God bless po sa ating lahat.
Bye-bye, Gulay.
Bye po.
Salamat.
Bye po.
Salamat. Salamat.